Sa panood mo. May
Boy,
naiyak. May naiyak ako. Ano yung nagtakip ng mukha?
naiyak ba talaga, Videographer?
Ay, binigyan ng tissue eh.
Baka naman nasipon lang. Pero ayan nga mga kabatang helmet, hanggang ngayon hindi pa rin po tapos ang Quadcom. Di ba, Videographer? Third na yan, no? Third public hearing ng Quadcom ng Congress about nga dyan sa Pogo, Videographer.
Oo. Wow.
Kanina, yung about sa EJK and drugs, ang inano, tinalakay. Eto na sila Cassie Ong. Grabe, no?
Main event.
Yes, the main event. Anong tawag natin doon, Videographer? Papunta tayo sa exciting part.
Oo.
Pero grabe talaga, ang dami na namang mga characters, Videographer, na naglutangan. Pero eto talaga, no? Nakakaawa naman si Baby Boy. Si parang nag-mega Crayola na si Baby Boy.
Paano yun yung ano, anong laro yun? Laro! Yung nagtatakip ng mukha.
Ah!
Ay.
<laughs> Pero ito mga bata helmet, panoorin niyo muna.
Bilisan ko lang to, Mr. De La Serna. Diretso po.
Good evening po.
So you are enrolled in what flying school? What flying school?
Sorry po, Omni Aviation po, Mr.
Sorry?
Chair. Omni Aviation.
Ilapit mo. Sorry?
Omni Aviation. Omni Aviation.
Omni Aviation. Aviation, di ba?
Yes po, tama po, Mr.
Tama?
Chair.
Oh, when was that? Yung first enrollment mo was when?
November po. November of last year po, Mr. Chair.
November 2023.
Yes po, tama po.
Kailan ka pumasok doon sa ano? Sa Pogo Hub.
November din po of the same, of last year po, Mr. Chair.
So after enrollment or before enrollment?
After enrollment po, Mr.
After?
After enrollment po.
After enrollment. So November din. Okay?
Yes.
Mr. Chairman, can we direct the COMSEC to check the record of Mr. De La Serna to that flying aviation? Ano ba yun? Please, repeat.
Omni Aviation po, Mr.
Omni
Chair.
Aviation. Flying School. Sa, anong address ng flying school?
In Clark, Pampanga po, Mr.
Clark, Pampanga.
Chair.
And until now, you're enrolled in that flying school?
Yes po. I have still a schedule po this week po, Mr. Chair.
Oh, when was the time that you rent a room for a boarding house?
Around May po, Mr. Chair.
May of
Of this year po, Mr. Chair.
this year, 2024.
Yes po.
And our record, kailan ba yung ano, raid ng PAOCC?
June po, Mr.
Ha?
Chair.
June. Alam na alam mo ah.
So, hanggang May ka doon, kasi nung June, ni-raid na.
Andun pa po kasi yung gamit ko, Mr. Chair. Tama po, Mr. Chair.
Do you have an intention if the raid did not happen, do you have an intention to stay there?
No po, Mr. Chair. To be honest po, sabi po sa akin ni kasi for a short time lang because they have a ejectment case nga po sa property nila in, alam ko talaga Angeles yun, Mr. Chair, not Polo.
So until May ka lang, when was the time that you rented that room or that boarding house?
Sometime in May po, Mr. Chair.
May din. Anong address?
In Barangay Anonas po, Mr. Chair. In Anonas po, in Angeles po.
Barangay? Walang street, walang...
Hindi ako sure, sorry po, hindi ako sure, Mr. Chair.
COMSEC is directed, Mr. Chairman, COMSEC is directed also to check this address. If indeed, Mr. Serna is renting that place. Since May. Tama, May, di ba?
Nung May po kasi, Mr. Chair, hindi ako fully nag-rent pa. Nakikistay lang po ako sa...
Hindi. Tinanong kita kanina, tell this ka.
No. Ay, sorry po.
Sandali, patapusin mo ako. Ay, ito na ngayon. Huwag kang sumagot kung hindi ka sigurado.
Sorry.
Oo, sige. Di ba sabi mo kanina, May ka nagrenta doon? Kaya nga ipacheck namin sa COMSEC, just to confirm if indeed, nagrenta ka doon sa lugar na yun last May.
Pwedeng klaruhin ko po, Mr. Chair.
Sorry?
Nung May kasi po, ang dami ko po kasing kaibigan sa flying school. So, ayoko po muna mag-rent talaga kasi nga it's an expense on my part. So, nakikistay muna ako sa mga kaibigan ko.
So, ang tanong ko ngayon, when was the time that you rented that place?
So, tinatanong niyo ba, Mr. Chair, is yung if mayroon akong contract of lease, kinaklaro ko lang po para maintindihan ko po yung sinasabi niyo.
Eh, di, kailan ka nagrenta doon?
Actually, hindi ako, nakikistay lang ako sa mga kaibigan ko doon, Mr.
Eto, Mr.
Chair.
Laserna, sinabi mo kanina, kahit doon sa kay Congressman Suansing, that you rented. Ngayon, hindi ka nagrerenta. You're just staying in your friends.
Yes po. Ang scheduling po kasi sa flying school po, Mr. Chair, is...
Sandali, I'm not asking you about the schedule of your flying school.
Yes po.
So you denied that you're renting the place. As what you have said when you were being asked by Congressman Suansing.
Pakiulit po, Mr. Chair.
So you deny now your answer to the query of Congresswoman Suansing.
Nung May po, Mr. Chair, nagstay muna ako sa kaibigan ko po. Tapos, last week lang po ako nag-rent on my own po.
Last week, anong address?
Yes. Yun po yung sa Barangay Anonas po in Angeles po.
Paki-check lang, Comsec. And during that time, hindi ka na makapasok sa Pogo Hub. That was June of 2024.
Yes po, Mr.
Now it's August.
Chair.
Saan ka nakatira ng July? From June to July.
Doon po sa mga kaibigan ko po, Mr. Chair.
Saan yon?
In Angeles din po.
Sino mga kaibigan?
Mga friend ko po sa flying school.
Sino nga ang mga kaibigan?
Allowed ba akong magsabi ng
Please state their name.
pangalan ng ibang tao, Mr.
Of course, because we have to invite them.
Can I ask for a legal advice from my legal counsel po, Mr.
Oh, yes.
Chair?
Dapat nga eh. Kailangan wala na akong time ito.
Okay po, attorney. Hello, Mr. Chair, I am willing to give their names in private naman po to you po.
What's the advice of your lawyer? In?
In private po to you, Mr.
In private?
Chair. Yes.
Why in private?
For their privacy naman po, Mr. Chair. That's why I didn't even...
Privacy. Well, in fact, they will be invited in the next hearing.
Actually, I...
Eto, De La Serna, kanina pinapakinggan lang kita, kaya sabi ko, eto kung sinungaling ka. And now, I am proving my, yung ano ko lang ha, kanina, that you're lying to Congresswoman Suansing.
Yes po.
Now, bakit hindi mo pwedeng sabihin ang pangalan?
Privacy po kasi nila yun, Mr.
Sorry?
Chair. Privacy po nila yun, Mr. Chair.
Ano?
Ayoko po silang idamay dito sa what's...
Eh, nadamay ka nga dito. Ano, you lied when you tell this committee a few hours ago na nagre-renta ka.
Nag-rent ako,
No, nagrent ka ngayon lang.
yes, last week lang po ako nag-rent to my name po.
Oh, but I'm asking you, when Kong Suansing asked you, sabi mo nagre-rent ka. You never tell this committee na ngayong buwan lang kasi ang critical months is November to May of this year.
Starting last week po, andun po ako sa Angeles po, sa Porac po na property ng nila Ma'am Cassie po, Mr. Chair.
Hindi, kaya nga, ang tinatanong ko sa iyo, sino yung kaibigan mo? Why you cannot disclose the names?
Ayoko pong idamay siya sa gulong itong napinasok ko po, Mr.
Ay, if you not tell us the name, I will move to cite you in contempt.
Chair.
Oh,
Pwede ko pong pag-isipan, Mr. Chair.
Pag-isipan until when? Until you call them? Until you... Alam mo kasi...
Mr. Chair.
Yes, ay, sorry.
Anong pangalan niya? Anong pangalan? AR?
You have 1 minute.
Suspended ba tayo?
AR, AR, may pangalan ba o wala? Are you pretending to think about a name? Kasi, alam mo, nagdududa kami sa actuations mo eh.
No po, Mr. Chair.
Ha?
Ayoko pong idamay yung kaibigan ko po dito.
Hindi naman siya madadamay. Imbitahan lang po natin siya kung talagang umuupa ka sa kanya. Yun lang naman gusto ni Chairman Paduano.
To be honest po, Mr. Chair, this is very stressful.
Ha? Is there really a name or none at all? Kasi alam mo, sa tingin namin, you're just pretending na meron kang inuupahan doon.
Yes po.
Kasi hindi mo masabi yung pangalan eh. Just tell us the name.
Mr. Chair, I remember, Mr.
What is the name?
Chair, just to put into context, I was listening intently the question of Congresswoman Suansing, and it was very clear when she asked the witness, why, bakit nandoon yung mga gamit mo? Diba? When the raid happened. Ang sabi niya, in May, he rented a space. I think the raid happened in July, ay, in June. So maybe sometime there, siya nag-rent na siya. So ganun talaga yung pagkarinig ko rin na De La Serna, sa nagre-rent ka na dun sa space na yon. I mean, sa just near the ano. So basically, Mr. Chair, she was lying and maybe she lied to Congresswoman Suansing.
Oh, Mr. De La Serna, meron ka pang opportunity before we rule on the motion to cite you in contempt. Pwede bang sagutin mo yung tanong ni Congressman Paduano?
Eman po, Mr. Chair.
Again?
Eman po.
What? Give us the full name.
Eman Jerquales po, Mr. Chair.
Mr. Eman Jordanes.
Jerquales. Quales.
Can you spell the last name, please?
Pwede kong tingnan sa phone ko, Mr. Chair.
Ano, no?
Pwede kong tingnan yung spelling ng family name niya sa phone ko po, Mr. Chair.
W?
Huh? Speak loud.
Can I look at my phone for the spelling of his family name?
Oh, yes. Yes, but as long as you can give us the name, the complete name, the full name of your friend.
Friend mo yan?
Eman Jerquales po, Juliet, Uniform, Romeo, Charlie Alpha, Lima, Echo, Sierra po.
Or did you get the full name, Congressman Paduano?
Mr. Chair, we direct the COMSEC to get the exact name of that person that was mentioned by Mr.
Comsec, kindly approach the Mr. De La Serna and tell him to give you the full name of his friend.
And Mr. Serna,
The friend, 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 friend. Including the address, Mr. De La Serna, and contact number.
Pwede tanungin ko muna siya. Tawagan ko muna. Ay, so sorry po. Yes po, Mr. Chair.
Okay, Mr. De La Serna.
Chairman, can I proceed? Last na, maybe last or two. Mr. Lacerna, binigay mo na ba yung number ng friend mo? Comsec, nasa iyo na ba? Mr. Lacerna, pag hindi mo binigay yung exact number, and we will call that number to confirm indeed that number is owned by that person, balikan kita.
Yes po, Mr. Chair.
Papasite ka in contempt ulit ni Chairman Acop.
Yes po, Mr. Chair.
Yung address, binigay mo na ba?
Yes po, Mr. Chair.
Okay, last.
Yes, Jerquales po. Pwede i-text ko na po sa inyo. WhatsApp.
Oh, eto ah. Mr. Lacerna, ano, yung minention mong name, kaklase mo?
Yes po, Mr. Chair. Kaibigan ko siya from Clark po, Mr. Chair.
Not your classmate.
No po, Mr. Chair.
Sabi mo kasi kanina, friends.
Friend ko from the aviation life ko in Pampanga po, Mr. Chair.
But yeah, he's not your classmate.
No po.
Pero sabi mo kanina, friends, who are those other persons? Doon ka ba nakatira sa kanya?
Yes po.
Sino kasama niyo doon sa bahay? Ano ba yun? Apartment?
Yes po, Yes po, Mr.
Nirerentahan?
Chair.
Okay. Mr. Lacerna, who pays your tuition and the school expense?
My family pays for it, Mr.
Sorry?
Chair. My family pays for it, Mr. Chair.
Your family?
Pamilya mo?
Yes po. Pero may understanding po ko at Mr. Chair na kailangan ko po siyang bayaran pag naging pilot po ako, Mr. Chair.
Kanino? Doon sa school?
Sa family ko po, Mr. Chair.
Your mom?
The family of my father po, Mr. Chair.
Pakilakasan mo nga.
The family of my father po, Mr. Chair.
Ah, the family of your father. Okay. So, sigurado ka na doon sa address at saka sa phone number.
Yes po, Mr. Chair.
Mr. Chairman, can I interject?
With the indulgence of Congressman Paduano.
Ay, hindi pala full address.
Anonas, can I interject, Chairman?
Yeah, please.
Eman R.
Jarcales.
Jargoles?
Yes po.
Kapampangan yun ba to?
Yes po, Mr. Chair.
Kapampangan? Kapampangan ako. Marunong ang Kapampangan?
No po, Mr. Chair.
Narinig ko kanina sa'yo, Anonas.
Yes po, Barangay Anonas. Yun po yung nire-rent ko po ngayon. Yung sa akin na po yun.
Doon ka nagre-rent. Pero kung saan si Eman?
Sa Clark po yan, Mr.
Sa Clark.
Chair.
Saan sa Clark? Hotel ba o bahay ba ron?
Parang condo po siya, Mr. Chair. Eh.
Ano?
Condo po.
Condo? Anong pangalan ng condo?
The Heights po ata, Mr. Chair.
Ah?
The Heights po.
The Heights?
Are you done, Congressman Paduano?
Kasi di ba, kung ako, ang gulo kasi, pero sinundan ko pa rin yan mga kabatang helmet. Na tinanong nga din siya ni Congresswoman kanina, yung about sa saan ba siya natira, uupa ba siya, tapos eto na nga, natanong na siya ni Kong. Nakakaloka lang talaga kasi biglang kakaupa lang daw niya last week
Last week ba?
o last month lang.
Eh, ano ba?
Pero kasi nakitira lang daw siya, nakikitira sa friends, tapos eto na nga, may binigay na nga siyang pangalan kasi tinanong eh, kasi sino ba yung, sabi nga niya, yung mga nila, friends niya, friends nila, friends niya, sila.
Oo. Oh. Friends. May S, friends. Oo. Sila.
Tapos biglang ang binigay lang niya pangalan ay isa, naging siya.
Siya. Oo.
Pero alam mo yung videographer, no?
Oo.
Parang napatakip na lang siya, tapos binigyan na lang siya nung katabi niya ng tissue. Sino yung katabi niya?
Ah,
Mascareñas ba yun?
hindi ko alam.
<laughs> Yun, marami pang nasagot yun, videographer eh. Talagang confident yun eh.
Oo.
Pero, nakakaloka lang naman si baby boy, no?
Mm.
Pero nagtataka ako, base sa pagkakatanda ko sa mga nakaraang hearing, na yung pinakaunang-unang salang talaga, parang during the lockdown, kaya siya napatira sa Pogo Hub.
Oh, yung unang salang niya nun. Oo.
Parang during the lockdown yun eh.
Lockdown daw eh.
Bakit
Tapos, ngayon, ang sinasabi niya, nung after niya mag-enroll sa aviation, doon siya napatira doon. Ay nako, ang gulo-gulo talaga. Pero alam mo, videographer, mga kabatang helmet, ang magiging law lang talaga dyan, pag umattend si Mr. Harry Roque, doon talaga magkakaalaman na.
A-attend kaya?
Eh, yun ang tanong, videographer. Kasi, ang dami talaga mga spekulasyon. Tapos kanina nga, di ba, interview din to si Cassie Ong about nga dyan sa dalawang korporasyon na yan.
Mm.
At sinasabi nga ni Kong, yung nagtatanong sa kanya kanina na may possibility talaga na iisa lang to. Videographer, itong dalawang kumpanya to kasi halos same na tao yung nagpapatakbo.
Oo. Same.
Same yung mga signatory.
Mm.
Sila, magkaiba lang yung ano, pangalan. Pero yung mga tao, parehas lang.
Oo nga, eh. Same, same lang.
Same, same.
Mm.
Pero ayan nga, mga batang helmet, nakakaloka talaga, no?
Torete ta ano ba 'yan?
Baby boy. Eh, akala ko nga, videographer, eh, matatanggal yung pagkatigas nung buhok ni Mr.
<laughs>
De La Serna ba? Tigas na tigas yung ano niya, naninigas talaga eh.
Oo, na maayos naman yung ano, gwapong-gwapo.
Ayos. Siyempre, pangmalakasan, videographer.
May hearing 'yan, eh, kailangan
O, basta mga batang helmet, comment down below na kayo dyan. At kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan, i-click ang subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepala na ina-upload namin ni videographer at ang ating comment of the day, Har Flores.
Huh.
Sabi niya, parehas budget ni Tambalustay kay VP Leni. Sabi niya ni Benhur Flores.
Hmm.
So, ayan nga mga kabatang helmet. Pero kung makikita nyo naman yung track o yung record nung pag-approve ng OVP budget sa term ni VP Leni, may 3 minutes nga lang, approve na eh.
Oo, mabilis.
May 4 minutes, approve na kagad.
Hmm.
24 minutes, approve na kagad. Kasi, yung pagsagot ni VP sa mga katanungan, talagang with ano, with class, demure, decency.
Sumasagot. With class, with decency, oh.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bukit. It's getting better every day. God bless everyone. Bye! Baby boys in my mind.
Ba 'yan?
To the
<chuckles>